Sabi ko, pagdating mo na lang sa Pilipinas, saka
Papalayo na papalayo dito.
mo alisin yung SIM card mo.
Ito na oh, yung aming barbecue.
Di bali nakakapagbayad na.
Nakaluto na at nakakaubos na ng isang salang. Ayan.
Bye pare.
Yan ang buhay ng mga senior. Oh. Tingnan mo. Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon po ay maaga kaming nakagayak at kami daw ay pupunta sa lake. Kasama namin yung <clears throat> family ng anak ko. Sige po mga kasenyor at kami lalakad na at medyo tanghali na rin. So ayan na mga kasenyor, ito na kami sa harap ng bahay ng anak namin. Ay,
Ibuhol mo rin yan at sasabog.
ko, punong-puno pala.
Oo, nakahiga.
Pero kaya,
Dito na sa lakan.
oo nga, di na nara eh.
Oh. Ayan, ako, punong-puno pala oh.
Ano ko?
<clears throat> Kakasya pa ba?
Ganun mo kaya ano, wala.
Hindi, okay. Pag sinara ka, hindi na ano. Yan, kasi na.
May baon na pala kayong tubig eh. Saan bibili na yelo?
Kahit yan lang sa ano, sa Max lang.
Nagyayelo ba?
Bibili lang tayo sa yellow, hatiin para malagyan ano.
Oh.
Marami pa.
So ayan mga kasenyor at kami lalakad na. Samahan na lang ninyo kami sa aming weekend escapade. <laughs> Oh, ayan mga kasenyor at kami dumating na rito sa aming pupuntahan. Ito pala yung Forget Me Not Lake.
Nice. Yeah, it's cold. It's cold, yeah.
Magdodoble ako. Training pants.
That's why I'm gonna go.
<laughs> Nakalitaw yung basa mo.
Yeah.
Yan, pati yung ano ko, oh.
Ayun nga, oh.
There. Magkakape muna.
Kape, kape, kape.
Ayan, dyan.
Ayun, meron pala. Mami din eh.
Bread.
May table, oh.
Ay, asa, nandun yung donut, ano, sa kabila.
Aki, Will, andun nga daw sa kanya yung bread.
Tingnan nga natin kung malamig na. Baka may mga bumili sa atin, ah.
<laughs> Ayan, may baong kaming kape.
Malamig, malamig pa rin kahit na kano.
Oh.
Para kasi yun nga naka-winter jacket eh. Ang ginawa, ang ganun, nakabukas.
Yeah. Bread and coffee.
Ate, tinapon mo na yung garbage sa tubo.
Ayan, nakaset up na kami. Kinukuha pa yung ibang gamit.
Ay, yung garbage na iwan.
Hindi ah, dala-dala ko ah.
Ere, ere.
Ere.
Hindi, yung may dala ko.
Pengingat mo. Ere, hindi, ere yung sa lata.
Eh, tinapon ko na yung garbage.
Sasama, may garbage din eh.
Oh.
Paghihiwalayin ko.
Ano, maliit ba ang kailangan? Eh, malaki, oh.
Maliit na lang.
Ay, ay.
Maliit na lang, sa lata lang eh.
Ay, hindi.
Hindi, garbage eh.
Eh, garbage.
Ay, lakihan mo sila.
Para hanggang mamaya pagkain.
Para, ano,
Para ano sila dito.
meron.
Ba't may sasakyan ng car?
Yeah, I like your chair.
Oo, para daan siguro ron.
Baka karsada yun. Baka paikot na ganun yung karsada.
Ayun, ayun, ayun.
Can I use it?
Ay, nagtayo na siguro din sila ng kwan. Ano. May shed sila.
Oo nga, tinayo lang. Ah, saan ba dyan?
Kaya tilas ko nga muna itong kwan.
Ah, saan?
At marami pa kaming hinahakot.
<laughs> Si Bronwyn.
Ah, sa'yo ba itutuhugin, Bronwyn?
Ayun, sa ano yun, sa cooler.
Sa cooler.
<clears throat> Nahanap ko at matuhog na kako eh.
May ibang size.
Ha?
Sana.
Chips.
Ibang size ka ko yung...
Ayan na, dito lang ay kaganda talaga oh.
Ayan, oh.
Kaya nga, ba't ba ako pupunta pa hindi na, ha?
Maning.
<laughs> Dito.
Yan ba yung totoo?
Nagwa-water tone pa, ba? Pala namang kwan.
<laughs> Wala namang katuturan.
Ala.
Ito yung...
Alin?
Eh, dito eh, mas masarap dito.
Ay, maganda pang araw dito kaysa pumunta ka ng pagkalayo-layong driving eh.
Eh, mas matagal magtuhog ah.
Bump, Waterton, kung saan saan pa.
Makapagtuhog na. May dala ka bang gloves? Ay, nakalimutan ko yung gloves.
Eh, mas maganda to.
Ha? Nakalimutan ko yung gloves eh.
Ayan, ayan din yung bundok na tinatanaw.
Oo. Ang dami naman yung dala ni ko. Akala mo magpapalambot ng baka.
Aba, mainam yung marami. Eh,
Meron pa nga baka, hindi ko na nadala.
pagka binili mo yung tatlo nito sa ano eh, sa Canadian Tire, 24 bucks. Pag binili mo sa Costco yung apat na yan eh, 24 bucks din.
Tumapang. Tumakan na. Ay, ang gandun pala sa ilalim.
Oo.
Oo. Kaya mo na.
Ayan, taga.
At natapos tumapon. I told you.
Malagyan na lang ng ano.
Nagilid eh.
Mahugasan doon, oh.
Nahugasan.
Hindi may panghugas eh, ano.
Dito.
Ito panghugas lang ito.
Eh, di doon, oh.
Aba,
Ayan oh.
Hindi, maipatong lang sa ano.
huwag dyan.
Lake.
Lagyan natin ng
Baka pagagalitan tayo.
Hindi ba't kagagalitan eh.
paper towel. Kumari, ano mo ng paper towel din sa ilalim.
Ayan, maaraw na. <laughs>
Init na, no?
Madali pa ba ilang minute dito? Pero ito bag mo, kukunin ko lang yung tent.
Alin pa kulang.
Kukunin ko lang yan.
Ikaw na lang ba?
Oo.
Ay, magkape kayo oh.
Mama, hindi pa ako, hindi mo ako nag-ano. Si Brian yan. Brian, magkape ka.
Babad natin muna.
Eh, meron ka ba isang ikon dyan dire para mapainit yung kape?
Ang sa tubig.
Malamig na yan. Ito.
Kukunin ko lang ano, yung upuan tsaka yung tent.
Yeah, natapos na yung aming tent, oh. Ayan na.
Hindi ko na na-vlog yung pagtatayo namin. At walang kwan. Walang cameraman.
Doon sa gawin doon. May Mardon, maraming parking.
Yeah.
Ha?
Ito tayo. Luluto na yung, ay, hindi, tinutuhog na yung, naku, dami niyan. Magpapakain ba tayong banda?
Oo.
Banda rito, banda ron.
Kasama ko siguro itong matitirang sauce dun sa isa.
Barbecue.
Galing ko pa nga.
Saang isa?
Yung isang, may isang ano pa dyan. <laughs> Isang ganito rin.
Yung puting malaki.
Ay, tama na ako. Huwag mo nang gawin.
Punong-puno yung
Hindi na muna, yan na lang.
You know me.
Tatutulungan ka na.
Pagka dumating na lang sila.
Oh?
Saka na lang.
Ay,
Baka ito lang, hindi pa
You know
ito lang eh.
maubos.
Ay, oo.
And my brother.
Pwede iwan mo na.
No.
Yan ang mga
In
Hello, Mr. Will.
Ba't siya edit ang sarap ng timpla niyo? It's a
You see these people?
Massive people here.
Yeah. See, there are lots of people here.
Yeah, picnic here.
Yeah, picnic?
Yeah.
Yeah. Look.
Like us? Right?
Yeah. See?
Yeah.
We're walking now.
Yes, walking.
Walking there.
Oh, real.
Too many.
Yeah. He's gonna go and swim! A butterfly!
Bibi, bibi.
So look.
This water, just like,
It's like,
right?
yeah. Gonna rain or what?
Yeah.
Where are they? Kahit saan panig may mga tao. Where are they?
Sabi ko, pagdating mo na lang sa Pilipinas, saka mo
Papalayo na papalayo dito.
alisin yung SIM card mo.
Ito na oh. Yung aming barbecue.
Di bali na ako magbayad ng...
Nakaluto na at nakakaubos na ng isang salang. Ayan.
Bye-bye, pare.
Yan ang buhay ng mga senior. Oh. Tingnan mo.
Nagugutom nata ako ng kanin. Anak, you want to eat rice?
No, not yet.
I'll make you rice.
Nandun na yun sabi.
Huh?
Not yet.
Let's go inside there and you eat.
That one.
Huh? You're inside there. We eat.
Yan ang ating ano,
That's for bugging me.
Huh?
That's for bugging me.
Are you inside there?
ano pa hahanapin mong buhay niyan?
Huh?
It's small, small, it's small. I don't like him anymore.
The squirrel loves you.
No care.
Andito yung mga drink.
I better spot I like it here.
Alika,
Mainam pala yan eh, ano rin.
You want rice?
I'll make food for you, okay?
Yung plato na yan.
Yeah.
Ano nangyari sa music mo?
Next time
Nawala na.
Hindi,
Eh, nag-ano si tatay?
Oo.
nagkukan ako eh.
I don't like here.
You don't like it?
Oh!
It's going here.
You
Swerte warin si Kwan.
Hello, squirrel.
wanna go inside?
Kilala ba yung
Ah, hindi.
Nandito kami ngayon sa
Kapitan ng Burgos sa maliliit sa amin.
Oo.
That school is bugging me.
Forget Me Not Lake.
Halika na, anak, din eh.
The squirrel?
It's bugging me too.
Oh.
You sit down and then you eat down there.
Marami, marami ba siya na ano?
You wanna eat there, Will?
Go away, school, okay? Don't bug me.
Hindi, hindi.
Kaya sa amin na
Ayun, di na
Are you going inside, Will?
I don't like school anymore.
Why?
Anak, may alang mesa, dini ka na lang.
You go there.
Dini ka na lang, oh.
I have this chair. It's okay.
Ay, may chair daw siya.
Hindi, meron ako. Meron sa sariling kutsara. Nagdala ko. Mahirap kasi.
Eto, niluto ko kagabi.
Ay, sinara pa nga. Ay, sinara na uli yung kurtina, oh.
Bakit kakain ulit?
Hindi na lalabas yun doon.
Papatol. Maganda nga, pumasok bigla sa squirrel dyan eh. Pag may pumasok sa squirrel, alam ko paano gagawin.
Tanghalian.
Binabother daw siya ng squirrel.
Ito yung aming ulam, talong. Kaldereta, tsaka barbecue.
Sarap kumain dito sa labas. Yung may mga squirrel at saka may mga bubuyog.
Ayan na, umalis na mga bubuyog ah.
Na.
Sarap pa ba?
Nakontuloy si Will. Natingin nung nakadinig ng squirrel.
Hindi ko, nung ko lang nakita siya, tumakbo na napakabilis eh. Nung
Ay, ulam namin, kaldereta ito.
<laughs>
Maka.
mamoy. <laughs> Naglalaro kami sa harap ng bahay nila tatay. Sa sidewalk na gano'n, nagharap sila ng squirrel, nagtingin na sila matagal.
Saka biglang tumakbo.
Yung squirrel, tumakbo na siya, tumakbo papunta doon sa bahay. Nung ko lang nakita siya, tumakbo na napakabilis sa bahay. Ilang hakbang lang, andun na doon sa ano eh. <laughs> May pinto.
Ere na ba yung plato mo?
Oh, sige, oh.
Galit na galit na sa squirrel.
Sige, lagyan mo muna.
Ito kami Oswald, nagtayo sila line, nagtawa kami ng tao eh. Galit na galit sa amin si Wolf eh.
So, ayan ako, inabutan pa kami ng ulan dito. Ayan, oh. May hail pa kasama.
Ay, nagsasawa ito, no?
Ayan, oh.
Mas marami doon sa kabila.
Ganito lang din sa akin.
Ayan ang hail, oh.
Sa kabila tatay, mas marami doon.
Saan?
Sa kabilang gilid.
Paano nakapunta din?
Ito, oh. Ayan. Oh. Ito pa. Nawala yung mga tao.
Sabi ko, nagpunta yan kanina, mga
Nandun lang sila.
Ayan. Ibig na naman umuulan na naman. Oh.
Hindi, ang dami.
Nalalatag na nila ng gamit.
Ayan. Kami mag-iihaw ng ano to?
Lalagay mo na yung panggulay.
Asparagus. Oh.
Lalagay mo na yung panggulay.
You got a magic. That's barbecue.
Maybe. Yeah, it's the barbecue.
Yeah.
I'm not ready.
Bakit?
I try.
You need more water?
Ayan na, wow! Ganda naman nung sa... Nako! Ay, ay, ay!
She was wearing a dress.
Oh, was she?
<laughs> But then, so cold.
Eh, gumano na eh. Umikom na yung bibig eh. Mukhang...
Just leave her in here for now. We're just
Just woke up or what?
Yeah.
We have many dogs here.
You have lots of dogs? Yeah.
Did you go bike riding, baby? Did you go bike riding?
Who's that?
You did. Lola.
Lola.
Hi, Lola.
Have a seat. Come here.
Is that, oh, okay.
Okay,
Ha? You wanna eat? Oh.
Ha? Matigas naman talaga.
This good now.
Hindi ah, kailangan ni malambot-lambot.
Mga kulang pa sa luto.
Hindi na makikibuhay, nagtitingnan lahat ako sa paligid niya.
Ayun oh, tignan mo, nakakuha sa akin eh oh.
Nakita na si Levi.
Eh si Levi ando sa gitna ng lake.
You guys are wearing shorts. We're all wearing jackets.
I know. It's like, oh my God, it got Really?
Camille's like wearing shorts.
It's hot in Calgary.
It's so hot in Calgary, and then all of a sudden it's like flying.
Even here, it was nice this morning.
Oh,
Oh, it hail here.
Really?
Oh, yeah.
Oh my God, when we're driving here, it was hard rain, but oh my God, our car.
Nawala na lang, pero kanina maputi lahat yan. It's, malakas yung marami hail.
Doon pa niya.
What? I'm wet. I'm on the land. Raining. The storm.
Where'd you go? The car?
In the car.
Yeah, good. Oh, you got a new haircut?
I know.
Here, if you're gonna hug her, you turn your hat around, okay, so it doesn't poke her.
Look. Look.
Oh. Oh, great big hug.
Oh.
I need to show someone something.
Kuya, can I use your paddleboard?
Yeah, I'm gonna ask you to show me.
Yeah. <laughs>
It's so sharp.
Merienda, you want some?
No.
Thanks for the food.
<laughs> Malamig na yata yung barbecue eh. Is it cold?
Init ulit.
The barbecue?
It's still good Cold.
Where are you going now?
Right there.
Huh?
<laughs>
Oh, right there. Okay.
Now you see what's at the back of me?
What's in the back of you?
Spider-Man.
Wow.
Smack the Spider-Man and see what happens.
Oh my gosh.
But don't do it too much. There's batteries. I'll show you the battery.
You know where it goes?
I'll show you the battery.
Ah, nag-ano pala eh.
Wow, that's a cool bag.
This is a battery.
Are you ready to go to pre-K? Is this your new backpack for school?
Not for school.
Not for school.
My mom said I cannot bring it to school.
Grade 1?
You know what? Tomorrow, My mommy said tomorrow I'm gonna have a play with my friends.
Kinder. Yeah, I'm thinking of Philippines.
Oh yeah, it's ahead, right?
No, what I'm saying, it's almost the same as here now.
Well, I don't
Oh really?
You're gonna just play?
Change it.
We're gonna go somewhere.
Yeah. Yeah.
What are you eating?
Mommy, I want some barbecue.
Okay, pick one.
Mane, mane, mane.
I have some there.
Can you reach? Don't.
So, ayan na mga kasenyor at kami mauna nang umuwi sa kaya aking anak. At ako ay may pupuntahan pa. May iwan pa sila rito kararating lang nung mga apo namin. Kaya <clears throat> dito muna sila mag-i-stay siguro mga hanggang alas 7 yung bago dumilim. So ayun na nga. Dinala lamesa, dadalhin natin.
Oo.
Oo.
Sila na magdala lang.
O, sige, mayayos niya lamesa.
Ilagay niyo lang dito na yung ano nakalagay. Hindi na ulan.
Eh, baka
Kaya mo na.
maulan dun yung kay. Baba na lang doon yung kwan.
Ah, di baba doon yan.
Oo.
Pakilagay mo sa lilim.
Okay, we're going.
Gigi!
Okay, bye-bye.
Hug, hug everyone.
Okay, bye-bye.
Hug. Virtual hug.
Oo, oo. Kasuplada. Kasuplada, oh.
Tinakita ba kung tumingin?
Oo. Ay, nako, magkakalumaan kayo dyan, oh. Oh. <laughs>
Nakikipagtitigan sa'yo.
Oo. No. No, tignan mo yung kamay.
Sumasara yung kilik. Sumasara yung kilikili.
Eh, nakaganon eh.
Ay, tinutulak ako yun.
What?
You wanna go?
Say bye-bye.
Oh.
Bye, everybody.
Okay.
Bye. Bye, may kagat na yata ng lamok ko.
We're going now.
Say bye. Can you still flying kiss?
Ayaw, kinukuha ni Omi, ayaw eh.
Nakipagtitigan kay Omi. <laughs>
Bye.
Flying kiss, baby.